So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bago tayo lumusong sa dagat mga idol, uh, reveal lang po muna tayo kasi may isang butihing viewers po tayo. Ayan, shoutout po kay Fatima Monar. Ayan, thank you po idol sa pagpa-reveal sa ating mga uh, gamit pang dive po natin. Pa, bali itong mga gamit natin pang day dive at saka pang night dive po natin. Bali, ito yung ating gagamitin sa ngayon. Itong roller type po natin. Ayan, ito yung roller type po natin. Bali, tayo lang yung gumawa ng kanyang kaha, pero yung trigger po, uh, pinagawa natin yan sa kapatid ko. Ayan, roller type. <clears throat> Bali, yung shaft nito mga idol ay uh, six point five millimeter spring steel. At may haba yung ating pana na uh, one twenty centimeters. Mula dito sa trigger natin hanggang dito po sa dulo niya is one twenty centimeters. Ito yung gagamitin natin ngayon. Tapos ito naman yung pangalawa kong pana. Ito yung reserva ko pag nasira ito. Ito yung ginagamit natin. At ito din yung madalas natin makita sa video. Panghuli ng labahita. Yung haba po nito is one hundred centimeters. At yung shaft niya, medyo manipis lang. Siguro nasa four to five millimeters lang po ito. Uh, Badjao type. Yan lang sima natin. At ito naman yung pangatlo natin. Nasa seventy centimeters ang haba po nito. Yan, Badjao type din. Medyo manipis yung ano, shaft niya. Nasa three millimeters lang to kasi halos uh, hindi nga kalahati dito sa six millimeters. Ayan. Nasa three millimeters nga lang to, napakanipis. At ito naman yung ginamit natin sa gabi. fifty centimeters po yung haba nito. Mula dito hanggang dito sa dulo. Ito yung ginamit natin kasi itong itong auto reload natin, ito yung madalas natin makita sa pamamana sa gabi, kaso di na natin ginamit kasi yung uh, pamamana ni amin ni Idol G P yung uh, nasira dito. Tapos ito, may ano din, may tama, may kailangan ayusin sa trigger. Kaya hindi natin nagamit. Ang haba nito mga idol ay fifty centimeters auto reload to. Ito yung maganda gamitin sa gabi. Yan. Malaki yung shaft niya. six millimeters stainless. At ito naman po yung ating fish bag mga idol. Gawa sa rubber.
interior ng malaking truck. Ito yung ginagawa namin. Naka-design ito sa maalon na parte. Kasi sa maalon na parte, hindi pwede yung may buya. Yung nakalutang kasi tinatamaan ng malaking alon. At ito naman yung ano natin. Uh, panyapak natin, D I Y rin. Gawa sa P V C. At ito naman yung ating diving flashlight. Mga D I Y. Ito yung maliwanag na ginagamit natin pag nag-video. Uh, High X N Fire D B seventy-four po ito. Ginawan ko na lang ng ano, uh, kaha. Yung housing niya is D I Y na rin, gawa sa P V C. So ayan mga idol, maraming salamat po sa uh, pag ano nyo, pagpa-reveal. Thank you po. Ito na po yung ano natin, mga gamit. So ayan mga idol, antabay na lang, bali mamana tayo at ito yung gamit natin. Kami ni Idol G P. Dito lang sakop sa amin ng barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Diyan sa may, kami sa may ano, lidang bababa. So antabay na lang, let's go.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na kami ni Idol G P. Ayan. Dito na tayo sa spot. Dito tayo sa may lidong, tawagin dito sa amin. Diyan tayo bababa, tatiming lang tayo paglit ng alon. So, antabay na lang tayo mga idol. Paikot na naman yung ating pamamana. Sana swertein tayo ngayon, makadilin siya. Maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So let's go mga idol. <laughs> Thank you Lord.
Kapag tayo nag-trigger fish kaso hindi natin nakakuha na ng video sa pagpana, biglaan kasi. Sinisid na natin at agad na pinana. Mahirap kasi ito, tiniming natin na nakatago. <laughs> Nung mapansin na tayo, yun, lumabas, buti at nahabulan natin. <laughs> Yun, buhay na mano natin, trigger fish, yung pakol. <laughs> Thank you Lord. Salamat. Uh, paano tayo ng sweet lips? Oriental sweet lips. Buti at may laman yung spot natin.
Yo, thank you Lord. Palapsapan kung tawagin dito sa amin ito mga idol. Salamat. Oh, thank you Lord. Salamat. Primera klaseng hilak or danoy. Dami nila mga idol. Thank you Lord. Yun, salamat. Ito yung masarap na klase ng ilak. Ito yung primera. Tawag namin dito mga idol, danoy na bulirawan. Salamat. Dagdag na naman tayo.
Thank you, Lord. Yun, salamat, Lord. Thank you, Lord. Karagdag tayo ng sa uri ng batog. Tawag namin dito lusod, hindi ito lumalaki masyado.
Hindi ito lumalaki. Tawag namin dito lusod. So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Bali uwi na rin tayo. Bali naghiwalay kami ni Idol G P pag uwi. Tayo tumawid tayo dito sa may Napla. Ito yung malapit sa bahay namin. Bali si Idol G P naman, doon siya dumaan sa may pantalan para di malayo yung uwian niya. Medyo madala ngayon yung panain, pero ayos pa rin. Thanks God sa biyaya. Makakabinta naman tayo at may, may malaki tayong pang-ihaw, yung pakol. Ito yung mga nahuli natin. Yan, thank you. May sweet lips tayo. May pakol. So yan mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Thanks God sa biyaya at kahit na madalang yung pamamana, nakahuli pa rin tayo ng anim na piraso. Napakalaking tulong po ito. May dalawang ilak po tayo, trigger fish at ito may isang oriental sweet lips pa tayo. Yan, salamat. Ayan. Mahigit isang kilo, isang kilo't kalahati yung sweet lips natin. Bali, pagsama-samahin natin itong ano natin, pangbenta natin. Ayan yung sweet lips natin. Isang kilo't kalahati. Malaki na. Sama natin itong dalawang ilak natin. Bali itong tatlong piraso lang mga idol yung ibibenta natin. Ayan, two point seven five po mga idol yung ating pasok sa two hundred ang kilo niyan. At ito naman yung pangulam natin. Ito yung pakol natin o trigger fish. Ayan, isang kilo at, uh, mahigit isang kilo, malapit na mag isang kilo at kalahati. Ayos na. Sama natin itong ano natin, dalawang pirasong isda pangulam natin. Ayan, one point seven five yung pangulam natin. Marami na to mga idol. Bali pag sama-samahin natin kung nakailang kilo tayo. Ayan. Meron din tayo sa kabuuan na napana mga idol na four point five. Bali yung bibenta natin, yung two point seven five times two hundred, meron din tayong five hundred fifty mga idol. Napakalaking blessing na mga idol. Thanks God.